Talagang pumalag at lumaban ng P C G versus China. Narito ang actual videong pinalagan talaga ng Philippine Coast Guard ang China Coast Guard. Mula to sa Chinese Foreign Ministry. Itinanggi kasi ng China ang Chinese ang nagpalala ng tensyon. Ang tunay raw na nagsimula ng gulo ay ang Philippine Coast Guard. Sa actual video, makikita na ang Philippine Coast Guard ship ang unang bumangga laban sa China. Makikita rin na wasak ang unang bahagi ng China Coast Guard. Sa iba pang video, gumanti na ang China Coast Guard laban sa P C G. For sure na pikon tong mga Chinese. Kita rin na parang natataranta na natataranta ang China. Di siguro inaasahan ng China ang papalag tayo sa kanila. So nangangahulugan na may posibilidad na totoo talaga ang sinasabi nitong si Mao Ning. Pumalag ang P C G at nilabanan sa banggaan ng China. Kung ako ang tatanungin, tama lang sa inyo yan. Haharang-harang kayo eh.
八月十九日，菲律宾两艘海警船未经中国政府允许，擅自闯入中国南沙群岛仙宾礁附近海域，而且不顾中国海警船的劝阻和警告，以危险方式故意冲撞现场执法的中国海警船，造成双方船只发生碰撞的责任完全在菲方。中国海警依据国内法和国际法，对菲方船只采取必要处置措施，现场操作专业、克制、规范。我想强调的是，仙宾礁是中国南沙群岛的一部分，是中国的固有领土，也是无人岛礁。菲方派海警船轻闯仙宾礁海域，企图向在仙宾礁泻湖滞留的菲律宾海警船实施补给，谋求实现长期存在。菲方此举严重侵犯中国主权，严重违反南海各方行为宣言的规定，严重危害南海和平稳定。中方对此坚决反对，将继续依法采取坚决有力措施，维护自身的领土主权和海洋权益，维护南海各方行为宣言。
Pero hindi iinit ang tensyon kung walang nagpapainit nito, diba? Kung unang-una pa lang hindi na humarang ang China Coast Guard, eh hindi sana nagkagulo at nauwi na naman sa banggaan. At ang dahilan ng China ba't tayo hinarang? May report daw kasi sa mga Chinese na gagawa ang Pilipinas ng outpost sa Sabina Shoal, kung saan apat na buwan nang nakatambay ang dambuhalang barko ng Philippine Coast Guard. Pero ang totoo, magre-resupply mission lang sa iba pang stasyon ng A F P. Masyadong kabado ang China. Kinakabahan baka unahan ng Pilipinas magtayo ng outpost sa West Philippine.
That short video um, does not tell the entire story, no? It's it's a spliced video, it's a misleading video. It again shows China as the benevolent actor here, no? We again condemn this uh, deliberate um, Uh, deliberate attempt by the People's Republic of China to uh, change the narrative and create their own scenarios on reality of what happened this morning.
Therefore, we can just assume that the Chinese government thought that those forty-four meter vessels are really intended to reinforce our presence in Escoda Shoal. But for the information of everyone, these forty-four meter vessels is just going to carry out a routine resupply operation for our Coast Guard troops this, uh, deployed in Lawak Island and in Patag.
Pumapalag na tayo. Ang problema lang, mas maraming barkong pangbanggaan tong China. Hanggang kailan masusustain ng P C G ang pakikipaggirian? Ubusan na ba talaga to ng mga barko? Ano sa palagay niyo? Ikomento sa baba ang inyong saloobin.